Yan, wala yun. Pambira, octopus.
Pugita, Brad. Ang gapang-gapang yan sa loob.
Hindi nga ako marunong.
Papa, ano, pukpukin nyo lang, oh.
Yung ulo niya. Laki. Nice. Ah, grabe. <laughs> Pala sila magandang pugita na to kung paano nahawakan.
Are you ready?
Nice.
Go!
Galing, Joel.
Grabe.
Huwag mo na hampasin.
Parang naawa ka, Brad. Umakyat yan sila lang yun. Grabe. Sino nakahuli niyan?
Pambira, kala ko nagabiro lang sa'yo kanina yung pugita.
Kayo nang bahala magpaliwanag sa...
Wala.
Ako. Sinama lang talaga ako dito.
No.
Wala. Tol, kumapit.
No choice. Ganun talaga.
Ha? Ay, grabe. Kinagat ka, Brad?
Kinagat ka, Tol? Hindi, hindi, hindi.
Hindi mo galala, boy.
Shit mo.
Are, are.
Pero masakit pa, pambira. Wala, sakit to, bro. Lagi.
Kagatin mo, kagatin mo yung ulo. Hindi, kagatin mo na yung ulo para mamatay. Kagatin mo na! Kagatin mo na! Kagatin mo na, bilis! Bilis! Kagatin mo na! Parang iskandalo tayo dito.
Oh no!
Kagatin mo nga, mag-aakyat dito.
Matigas talaga, Brad.
Uy, Sayang yun.
Sabi ako magagat.
Sige.
Walang gagaya.
Sige.
Hindi, kagatin mo nga.
Uy, uy, bilisan mo kay Dodge. Kagatin mo na. Kagatin. Totoo na. Yung sipon.
Ay, kinakagat ba to?
Hindi ko alam kung
Delikado pala yan. Wala, putol-putol.
Ano to? Pusit?
Ha?
Ba't maitim? Ay!
Yun. Yun. Ah, putol-putol. Tanggal yung
Siya, oh. Pakiramdam ko
Pasensya na guys ha, medyo first timer kami. Ha?
Buhay pa rin.
Grabe kumapit mo.
So yun.